Hi guys, dahil sa sobrang init, susubukan natin magluto gamit lang ang sikat ng araw. Kung kaya ba niyang lutuin ng dalawang itlog. Ibilad ng kalahating oras.
1 hour later.
Okay, susubukan natin lutuin to. Ito, dalawang itlog. Subukan natin. Okay. O, kita nyo, guys. Sa sobrang init, naluluto yung itlog. O, lagyan natin pangpasarap para lalong sumarap. Okay. O, kita nyo. O. Diba? Dahil sa sobrang init, guys, oh, tingnan nyo. Oh, pumuti na, naluto na.
Wow!
Kuyawa.
Oo. Okay.
Ala, kuyawa anak pa ay.
Ito na ay. Init ah.
Grabe init. 45 degrees. Ibilad natin kalahating oras.
2,000 years later.
Yan, pagkatapos na ng 2 oras, guys, oh, ito nang nangyari sa kanya, oh. Oh, luto na. Yan, oh. Tikman natin. Tikman natin talagang luto ba. Yummy. Sarap. Yan, oh. Talagang lutong-luto.
Hasang nagluto, naluto.
Okay.
<laughs> To ano nung dati.